Hello, mga lalabs, mga vayuts! Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo, mga lalabs, mga vayots, mega love shoutout. Lalo na po sa mga kapwa ko OFWs around the world, mga lalabs, mga vayots. Sa Pilipinas, tapos na po doon ang bakbakan, no, ang mga lagabog noon. Tapos na yung mga lagabog na ikiyod ta diri, ikiyod-kiyod, ikiyod sa dito, ikiyod sa lubot. Kiyod ta dito, kiyod ta diri. Kiyod, kiyod. Tapos na doon sa Pinas yun at tawag dito, sa ibang bansa, nagdiriwang pa din ngayon doon ng Valentine's Day at nagkiyod ta dito, nagkiyod ta diri. Kiyod-kiyod, naglagabog, lagabog. So yun, no? Pero hindi yan ang topic natin, ang kiyod-kiyod, hindi yun. Topic po natin, mga lalabs, mga vayots, ay itong nakakalungkot po, no? Na kalagayan po ngayon ni Kris Aquino. Kung dati ay binoboljak ko ito, pero ngayon, hindi ko na siya boboljakin, ipapanalangin ko na po siya. Bakit? Dahil alam naman natin na si Kris Aquino ay mahigit isang taon na po nakikipagpatintero, nakipaglaban sa buhay niya kay kamatayan para lang sa kanyang anak, no? Para siya mabuhay, para makasama pa niya ang kanyang dalawang anak, lalo na may isa siyang, of course, si Joshua. Alam naman natin kung ano yung kalagayan niya. Eh, talagang, tawag dito, nalulungkot si Kris, no? Sa kanyang mga anak, kahit pa mayaman sila, hindi naman pera lagi ang katapat sa lahat ng kaligayahan, pagmamahal, etc. Hindi yung pera. So, yung mga material na bagay. So, pagmamahal, pag-aruga, yun ang hindi mababayaran ng kahit anong halaga, ginto man o diamante o kung ano. So ngayon, dahil birthday ni Kris Aquino kanina at siyempre kinausap siya ni Boy Abunda na kanyang best friend at parang kapatid na din niya. At yun, nagkakwentuhan sila at ini-reveal ni Kris Aquino ang kanyang, tawag dito, kalagayan, kondisyon niya ngayon na sasailalim na naman po siya sa medical Test na naman, no, sa loob ng 6 na buwan, no? At ito ay magkakaroon ata siya ng posible cardiac arrest at parang titigil na lang din ang kanyang pagtibok, ang pagtibok ng kanyang puso. Parang mangyayari ba para sa nanay, parang nangyari sa nanay ko na inatake siya ng high blood doon sa harapan ko mismo at gumaganon siya oh, ng kanyang puso. Yung dibdib niya ganyan o ginaganon niya kasi inaatake na din po siya ng sakit sa puso. So yun, ito yung delikado, mga kababayan. Alam niyo ba nung namatay nanay ko kasi sa amin sa Muslim, eh nililiguan. So habang nililiguan ng imam na babae, yung nanay ko, eh nakikita ko yung katawan ng nanay ko pa, yung pang nangingitim, yung dugo na hindi nakalabas, no? Na andun sa katawan niya, mga kababayan, mga lalabs, mga bayots. Kaya yun, naantig po ang puso ko dito kay Kris Aquino, lalo na nang inihabilin na niya po ang kanyang mga anak kay Boy Abunda. Parang talagang naiyak ako kanina habang pinapakinggan ko yung kanyang pagsasalita, no? So, pakinggan po natin, mga kababayan.
At nagkaroon ako ng adult onset, meaning ngayon na matanda na ako, ngayon ako nagkaroon ng asthma.
Okay.
And right now na nag-uusap tayo, that's why binigyan ako ni Alvin na Kleenex, nag-sinusitis na ako.
Okay.
Bigla siya nagsimula.
Chrissy, itong lahat na nangyayari sa iyong katawan, paano naapektuhan ang puso? In a language that maiintindihan namin, kumusta ang lagay ng iyong puso?
Okay. Ang nangyari kasi is that yung ano ko, yung our heart, 'di ba, is surrounded by muscles para maprotektahan yung puso. Yung muscles na yon that are surrounding my heart, magang-maga sila. Parang boy, I liken it na para mas maintindihan ng mga tao. Kung naglalaro ka ng sports, dahil mga Pilipino tayo, basketball. Kung natapilok ka habang naglalaro o nanipa sa'yo, nahulog ka, normally, you pray that it's not a fracture, it's just a sprain. Pero kung yung sprain na yon nangyari sa'yo, anong mangyayari? Mamamaga ng todo yung sa labas. Yung sa akin, yung pamamaga, hindi lang sa labas ng puso, kundi dun sa middle layer.
Naku.
And the problem there is, my heart has to work. Kung yung sa'yo, normal na kailangan siyang tumibok para makahinga ka, makagalaw ka, gumawa ka ng mga normal na activities. Tapos yung heart rate mo would be, for a normal person, in the 70 to probably 90 range.
Ako, Boy, maglakad lang ako papunta ng banyo or mag-attempt ako dahil sinusubukan ko talagang magdagdag ng timbang. Biglang pag tinest na ako, because I have a cardiac monitor dito sa bahay, biglang ang heart rate ko, 120. May point na umabot na dahil nagtagal ako, na-enjoy ko yung bathtub, tapos nung nagbanlaw ako, it was 146.
Oh, grabe no, ang bilis. Ganun ka dali yon.
Chrissy, gaano kadelikado ito?
I could have a stroke at any time. I could have, kasi I have to relate this because of genetics.
Correct. Oh.
Ang lolo ko sa side ng dad ko, yung original na Benigno S. Aquino, he was 55 years old when he had a massive heart attack and cardiac arrest. He died in my dad's arms. And ang dad ko at that time was only 15 years old.
Right.
And that's only 2 years older than me. And the reason nakapunta kami sa Boston dati, my
Ganun din yung nanay ko nung December. Namatay din siya sa kamay namin ng kapatid kong dalawa. Nung inatake din siya ng sakit sa puso at yung kanyang high blood, no, na cardiac arrest din yung nanay ko eh.
dad had his heart attack at 47 years old.
At 47.
And not many people know, but before Noy died, he needed an angioplasty. That was exactly 5 weeks bago siya namatay. So, sa side ng dad ko, matindi yung sakit ng pagkakaroon ng cardiovascular diseases.
So genetics dito, Chrissy, medyo plays a role.
And okay, ngayon ako hihingi talaga. I'm sorry na parang ang kapal ng mukha ko dahil ang tagal nyo na akong pinagdarasal, but I really need it now because on Monday, papasok ako sa ospital at may susubukan kaming biological na gamot. This is my chance but to save my heart because kung hindi ito tumalab, Boy, I stand a very strong chance of having cardiac arrest.
Naku. Naku.
As in, pwedeng in my sleep or kung ano man ang ginagawa ko, pwedeng tumigil na lang yung pagtibok ng puso.
Tama.
So, may gamot na susubukan, but there's a very big risk involved with that medicine because Hindi binibigay ang gamot na to na hindi ka binibigyan muna ng steroids. You need it para hindi ka magkaroon ng anaphylactic shock. So, on Monday, magbe-baby dose muna ako. Titingnan nila kung kakayanin ko. Kung kakayanin ko, bibigyan ako ng pangalawang dose. But this will go on for, I will need a total of four doses of this medication.
Okay, Chrissy?
Hindi predictable.
Correct.
So, boy, I hate to say it, but you know, I've always been very, very upfront. Kung ano man ang natitira, it's a blessing. But I really want to stay alive. I mean, sino ba naman ang sasabihin na handa na akong mamatay? I don't think any of us can say that because Bimb is only 16. I made a promise to him na until he becomes an adult, I will really do everything. Lahat gagawin ko. Kasi hindi naman sikreto sa mga tao that ang kuya niya falls under the autism spectrum.
Tama.
Ako mismo, ako lang ang nagpalaki dun sa dalawa. Kailangan pa nila ako. But on the flip side of that, after Monday, wala na akong immunity.
Naku.
Pwede na akong dapuan ng kahit anong sakit at wala akong panlaban doon. That's why I want to take this opportunity, Boy, na magpasalamat sa iyo because nangako ka sa akin, kagaya ng ilan sa mga pinakamalapit na kaibigan ko at yung mga kapatid kong babae, nangako sila na kung ano man ang mangyayari. Meron akong dalawang kaibigan na lilipad dito para samahan yung two boys. And you also promised me, sorry dun sa show mo, pero you said na kung may mabalitaan ka, tawagan ka ni Alvin, sasakay ka kaagad ng eroplano to be here with me. I love you so much and I'm entrusting them with you because the two will actually be going home by the first week, in 2 weeks. Why did I decide on this? Because naawa ako dun sa dalawang bata. Kasi ako, makukulong na ako sa bahay. Pupunta na lang ako at lalabas ako para sa makita yung mga doktor.
Chrissy? Go ahead.
Yes.
No, No, mabilisan lamang kasi ito ang tanong ng maraming tao.
No, go ahead, boy.
Bakit ang hirap gumaling ni Kris Aquino? You have the best doctors, you have the meds there. Bakit ang hirap-hirap pagalingin itong mga sakit na sinasabi? Just very quick, Chrissy, we have 2 minutes.
Okay, pinakamabilis na sagot, Tatlong pages yung laman ng binibigay sa mga doktor na ito yung mga bawal na gamot kay Kris. Boy, pati pwedeng pangalanan na yung brand para malaman na lang ng mga tao sa Pilipinas. As simple as Biogesic, as simple as Ponstan, Advil, yung mga fever reducers, lahat yan allergic ako. Lahat ng gamot na halos lahat ng antibiotics, allergic ako. Yung mga steroids na binanggit ko, lahat niyan may side effect sa akin na meron akong pinagbabayaran.
Kaya pala mahirap siyang gamutin dahil halos lahat ng gamot, hindi siya hiyang, lahat siya may allergy. Ay, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ito na lang, ipagdasal na lang po natin si Kris Aquino na sana po ay malabanan pa niya at magtagumpay po ang ano ba ito? Medyo mahaba-haba din yun, no? Gamutan sa kanya, 6 na buwan. At sana po makasurvive siya sa mga buwan na yan at makapamuhay po siya ng maayos kasama ang kanyang mga anak, no? So, yun na lang po. So, pagdasal lang po natin na inshallah, bismillah, si Kris Aquino ay bigyan pa ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mahaba pang buhay. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.